Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa Ala eh Nation Vlogs mga kalapatids. Medyo nagblurred pa. So yan ang ating mga ibon, rumonda na naman sila mga kalapatids, ano. Bali patatlong ronda na nila mga kalapatids. Yan o, kung makikita nyo, ayan o. Kahit mababa na lipad nila, okay lang kasi nakapag-ranging na sila kaninang tanghali mga kalapatids at kaninang mga 3 o'clock ng hapon. So yan ay paronda na natin last na. Tapos papapasukin na natin sila at pakakainin mga kalapatids. Ano, mababa na. Lipad nila, bababa na yan. Maya maya pa mga kalapatids. The same time mga kalapatids, ito yung mga breeder natin. Doon nga pala sa mga naghahanap ng mga breeder ko, ito yung mga breeder ko mga kalapatids. Yan yung mga tiga Mamburao. Yan, ito yung mga breeder natin. Ito yung Vandenbroek, Vandemerwe, Alphonse. Alphonse, bali mag-ama silang dalawa mga kalapatids. Ito naman ang ating Janssen. Yan. Yan o, Janssen natin yan. At isa pang Janssen na Black Tiger Grizzle. Yan mga kalapatids. So yung tiga Mamburao, ito yung ating mga breeder. Pera pa itong ating Janssen cross sa Inbrick mga kalapatids at Janssen na Grizzle mga kalapatids. At ito yung ating mga hen. Yan, sa mga nagtatanong, ito yung mga hen natin. Bali, kumpleto na yan, kumpleto yan. Pares yan para dito sa mga ibon natin. At yung mga naririto, ito yung mga binibigay ko sa mga subscriber natin, mga followers natin. Yung mga anak nito mga to. Yung nasa dulo na yun mga kalapatids, mga unknown yan, unknown. Tapos ito naman ay yung Janssen na experiment natin. Kaso nga lamang, ay ginawa na natin breeder kasi magaganda yung inilalabas niya. Nakulay ha, nakulay. Kulay lang ang maganda pero subukan natin sa karera, palpak. Palpak talaga, as in wala pa siyang napapauwing anak kahit sa training mga kalapatids. Pero same lang naman ang process ng pag-aalaga natin at pakain at mga vitamins na mga supplement na binibigay natin. Tapos yung anak <laughs> nito talaga, nakapagpauwi ako ng training ng anak nito, sinubukan ko. Pero after training, wala na, hindi na umuwi. Ano lang yun, Candelaria Quezon yung anak nito umuwi. Yung anak nito umuwi. Pero after ng second training, wala na, hindi na umuwi. Wala na, yung dalawang anak niya. Dalawang anak, hindi na umuwi. <laughs> Ito naman, wala nang umuwi. Simula kahit training pa lang. Minsan nga, ano pa lang, self-toss pa lang, wala nang umuwi. <laughs> Pero ito, naman, bigay lang to sa atin. So, gagawin ko din itong breeder para in case na may manghingi sa ating ibon, eh may mabibigay tayo ng mga ibon, lalo sa mga bata. Yan. At yun ano, mga kalapatids. Yan ang ating mga ibon, dumating na. Ating mga ibon na yun, mga kalapatids, nagdatingan na sila. Yan, babaan na. So maya maya nga, ipakakainin na natin yung mga yan. Papapasukin na natin. Ipiprepare na natin yung kanilang pagkain. Ayan, nakahanda na naman, sasalinan na lang natin. So, ang pakain nga pala natin sa kanila ay El Campeon, Breeder Mix at Flyer Mix na hinaluan ng Dynamo 3000 mga kalapatids. Yan o. Wow, yan ang ating pakain sa kanila. Tapos plain water lang ibibigay natin. Yan, wala tayong ibibigay ngayon kundi plain water maghapon. Yan. Kumpletos yan mga kalapatid. Wala tayong kulang dyan. So, babalik ko sila sa inyo maya maya mga kalapatids. Pakain lang tayo. Let's go.
So yung mga kalapatids, ano, magbibigay na tayo ng padalawang bigay sa kanila, padalawang takal na to mga kalapatids, padalawang puno. So bibigay na nga natin yan mga kalapatids. Dalawa na, gutom na gutom pa mga yan mga kalapatids, for sure. Ayan o. O, kain, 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 kain. Ayan mga kalapatids, kain lang, kain. Ayan. Ah. O, ayan pa, padalwa. Kain. So yan nga mga kalapatids, ano. Pakain na natin yan, mga goods na goods na yan mga kalapatids. So pabalik ko sila sa inyo maya maya kapag paiinumin na natin ng plain water. So let's go. So yun nga mga kalapatids, ano, napakain na natin sila. Ngayon ibibigyan natin sila ng tubig mga kalapatids. Plain water lang ang ibibigay natin ngayong araw mga kalapatids. Sa inyo, uhaw na uhaw na yan mga kalapatids. Subsuba na yan, magkangapangagaw na yan mga kalapatids. Pangagaw na. So yan nga, ano, bigyan natin sila ng tubig. So re-refill ko na lang yan maya maya pag naubos na mga kalapatids, ano. So isang puno na naman niya para hanggang bukas eh, meron silang mainom hanggang umaga. So dito ko na nga tatapusin itong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe sa Ala Eh Nation Vlogs. At huwag nyo rin kakalimutan mag-like and share sa ating Facebook account, Von Delos Reyes, at sa ating Facebook page, Ala Eh Nation Vlogs. So dito na nga tatapusin to. Bye-bye!